Na na inspection na natin, nandito si Secretary Manny Bonoan para nga explain kung ano yung nangyari dito. Ang ang ending nito, ang kapunot dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ah, ang history kasi nito, dapat ang ah, ang ah, funding nito was supposed to be, ang project cost nito is one point eight billion. So binawasan to under ah, one billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Ah, design is, is, is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan, tapos naka, the, yung bridge naka ah, suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan o. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung uh, support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas. Para hanggang, hanggang, hanggang sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan, yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot nine hundred million natin yung original na budget, umabot ng one point two dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, uh, the whole process is, uh, the whole process, okay naman, yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali. So this is a design problem. Tapos, this is a forty-four ton bridge. Dapat forty-four tons ang uh, acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over one hundred tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan ang nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka. And then, sumunod na lang ito. Ito yung una. Ito ang una. Oh, tama. Tama. Kaya, kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay, ganyan. Hinila lahat ito. So, wala. Wala, wala, wala. We have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa one point eight million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Yeah.
Held
<laughs> We'll, we'll, uh, you know, I always have a saying, fix the problem, the fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who will, who is responsible. Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable doon? Province.
Hindi ah, hindi na national to eh, national ah, <laughs> national ah, ano to.
<laughs> Yeah, we have to be more careful about uh, monitoring yung mga load.
Yeah. Or monitoring, partly.
Uh, kasi kanya ng problema. Eh kung forty-four tons ang sinasabi, sasakyan mo ng two hundred plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari. All right, okay.